I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, uh, good day ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, uh, especially dun sa mga beginners, no. Ayun mga ka-D I Y, meron ako i-share sa inyo uh, isang uh, basic tips. Okay, uh, kasi meron dito nga dinala na ebike na pinapagawa. And then meron pa tayo dito, ito pa. Yan, di mga hindi pa natin natatapos mga ka-D I Y, dinala lang dito sa bahay. And then, uh, ayun nga, uh, share ko lang sa inyo na isang mabilisan. Ito kasi ay uh, umorder siya sa atin ng battery. So iniwan na lang tong ebike. So nakabit na natin yung kanyang battery, no, brand new yan, yung kinabit nating battery. And then eto ngayon yung uh, isa pa sa kanyang issue mga ka-D I Y. Once na in-on natin, i-on ko. So mapansin nyo, naka-on naman niya mga ka-D I Y, medyo malabo lang yun dito. Pero hindi siya nagta-throttle. Ayan. Ayan, nagta-throttle tayo, naka-power on, pero ayaw uh, umandar. Patayin natin. Ayan, power on. Ayan, throttle wala. So brake sensor, uh, okay naman, di naman kasi nakailaw yung likodan. So ibig sabihin, hindi activated yung kanyang brake sensor. Pagka ganito mga ka-D I Y, dito na ako dumidiretso uh, sa controller. So papakita ko sa inyo kung ano yung talagang issue nito, no? Ayos ko lang yung camera. Okay mga ka-D I Y, so inayos lang natin. Uh, wag na natin masyado intindihin muna yung ibang parts. Ang iintindihin muna natin dito yung supply. Okay, kung may pumapasok na supply dito. So dito, nandito naman yung kanyang pinaka main. So ito yung uh, positive main and then yung negative. Etong isa na to ay para sa susian. Okay, so ang gagawin natin dyan, uh, syempre pinakamalaga, meron tayo lagi dapat tester. So ito yung tester natin. Ayos lang natin ng konti. Yan. So ito yung tester natin. Uh, punta muna tayo sa negative, isa. And then yung supply, tingnan natin kung may, may power ba siya. So ibig sabihin, confirm, meron siyang power mga ka-D I Y. So meron supply yung positive niya. Ngayon, pupunta ngayon tayo dito, uh, yung tinatawag nating key o yung sa susian, ilalagay natin. So ayan, no. Uh, nakaganyan lang siya, no. Nakatusok lang yung mga ka-D I Y. Ayan, nakatusok lang yan. So dapat iilaw yan. So sususi natin. Ayan, meron na siya, may power siya dito. Pero pagdating dito uh, mga ka-D I Y, so wala, walang power yung kanyang key line. So ibig sabihin dyan, merong problema. So ngayon, ang gagawin natin dyan, nagbabaybay natin yan. Hindi natin tatanggalin tong negative. Yan. So hindi natin tatanggalin yung negative. Babaybayin lang muna natin kung saan papunta yung uh, key line o yung uh, sa susian. So eto yan. So papunta siya dito sa dilaw. Ayun. So meron siyang dilaw dito.
At, uh, dito siya pumunta mga ka-D I Y sa dilaw na to. Okay, itong dilaw na to. Dito siya pumunta. So titignan natin, saksak natin dito, baka dito may problema. And then ayun mga ka-D I Y, so may ilaw siya dito, no? Pagdating dito, pero pagdating dun wala. So ayan, no. Uh, tignan natin mabuti. So ibig sabihin meron siyang pumapasok dito. Okay, pero pagdating dito wala mga ka-D I Y sa orange. So ayan, wala oh, kahit anong sundot ko. Pero dito meron. Yan. So para patunayan sa inyo na etong dilaw na to ay para din sa susian, i-off ko mga ka-D I Y, uh, hold lang natin ng ganyan. Continuous yan, ano. So pag pinatay ko dito, dapat mamatay din yan. So ayan mga ka-D I Y, namatay oh. Okay? So babalik tayo dito, power on, magkakaroon din siya. So confirm mga ka-D I Y, hindi na tayo kung saan saan pumunta pang mga linya, wala tayo masyadong pinuntahan. Dito na lang tayo ngayon magko-concentrate kasi ayaw niya umandar yun. Throttle, ayaw umandar mga ka-D I Y. So ang gagawin natin dyan, uh, babypass natin yung wiring. Okay? So ang gagawin natin dyan, ididirekta na lang natin para sigurado tayo. Pa-finalize ko lang para makita nyo ng mas maayos, ano. So nakasaksak na yan, naka-power on na yan. Etong red, ito yung supply talaga. Yan. So ito naman yung orange, ito yung key line. Naka-on na yan, pero ayan oh, pag sinundot ko walang walang output. Okay, doon sa key line natin. So pag sinundan mo yung orange niyan, papunta yan dito, itong dilaw. So dito sa socket, ito rin naman yan. So meron yan, no. Ayan. So ibig sabihin, pag sinundot ko tong kabila, dapat meron din to. So ibig sabihin, meron din talaga. Ang problema lang, pagdating dito mga ka-D I, wala na siya dito sa orange na to. So ang gagawin na lang natin dyan ay uh, magja-jumper tayo papunta rito. Pwede nyong gawin, pwedeng putulin to at idikit na rito. Depende kung ano yung gusto nyo, palitan nyo ng socket, uh, anything. Ang gagawin ko lang para makita lang natin na mag-o-okay na siya, eh, magtatap tayo rito, papunta rito. Okay? Pero ang gagawin ko dyan, puputulin ko talaga yan mamaya. Okay yan mga ka-D I Y, no? Nagtap lang tayo ng isang mabilis para ipakita ko lang sa inyo yung linya yan. Nagtap lang tayo sa key line. So dito muna tayo sa main line, sa may dulo, yung positive. And then dito naman sa may orange, yun, may power na siya mga ka-D I Y. Yan. So pag pinatay ko to sa susian, mawala na rin siya. And then pag inon natin, okay na siya. And then definitely under na to mga ka-D I Y. Yun, oh. Yan. So, ayun, ah, kung medyo nalilito kayo, dahan-dahanin nyo lang yung video. At uh, hanggang doon na lang mga ka-D I Y. At I hope meron kayo natutunan doon, ah, mga basic uh, pagtitrace nung uh, mga wiring na putol. Kasi minsan dati doon yan ang gagaling, doon ang putol niyan sa may harapan. Pero ang ginagawa ko, dito muna ako nagsisimula sa may likodan para matrace ko agad. So okay, hanggang doon na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.